Oh, uy, talaga naman. Laki na maganda. Kaya nga eh. Natumal na. Good morning, good morning. Fishing tayo dito sa may Ilog Pasig. Yay. Ayun, fishing buddy natin si Arnilski. Sana makadali. Si Marjon, nandun sa taga Cavite. Shoutout sa inyo. Siyempre si Genesis, si Nilo, si Abaday, nandun pa sila sa likuran namin. So yun, sana makadali. Siyempre, good luck, good luck. Ayun mga lods, nakaapat na tayo. Ayan. Apat. Lipat tayo dito. Ah! Dami pala dito. Ano, kumusta na dyan? Yee! Abaday. Oh, shit!
Ba yan?
Oh, dito ako. Ikaw, ikaw na. Dito tayo. Kasi nandito sila. Mas masaya rito eh. Mas masaya. Oh, grabe saya rito. Uh, uh, uy, nakawala. Ay. Uy, talaga naman. Fish on! Fish on, fish on. Lubog, lubog. Dami sabitan eh. Yun.
Ito, lulubog ata siya.
Ha?
Masyado malalim yan.
Yan. Sabi ng ating tutor. Apat. Dalawang tapon, maliit. Dito, mas masaya rito eh. Ang bilis. Yun. Yun. Hihi, ganda. Sunod, sunod, sunod. Sunod. You know. Dami na.
Nakakapagod naman dito. Hmm, dali ka. Uy, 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 uy. What the heck? Dito na lang tayo. Dali ka, baby. Dali ka, baby. <laughs> Dali ka. Whoop. Yeah, shoot the ball. Grabe yan, day, ah. O yun, may tilapia lutang, oh.
Kita niya may kipit eh.
Kaya nga, eh.
Sa dulo, wala.
Matumal na. Eh, tilapia na. Sige, kumain ka na. Ayaw kumain, eh. Ayaw. Ayun, update tayo. Ayun, palapit na tayo pauwi. Uy, uy, uy. Ganda. Good size. Uy. Na. Sige, lunukin mo na, bebe.
Pag pinatawanan ka, hindi na huli.
Focus lang sa goal. Ay, talaga naman. Oh. Uy, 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 laki. Lapad. Uy, akin, ang akin, ang akin. <laughs> Nga! <laughs> Ayun na, sige. Sabit mo pa. Isabit mo pa, baby. Ay, laki. Ay, laki. Alo, laki nga. Alo. Oy, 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 oy. Tay ko na ba, tay? Tay ko na ba, tay? Bilisan mo, tay. Putang <laughs> ang laki. Oh, good boy. <laughs> Ang laki. Pasok mo dito. Pasok mo. Pasok mo dito, tay. Ang laki. Uha? Hawakan mo. Secure, baby. Woo! <laughs> Baliktad. Baliktad. Unahin mo ulo. Yeah.
Bitaw. Oh, shit. <laughs> Ang laki. Ay, talaga naman. Bumanat pa sa last deal. Ay, mama o papa, grabe, laki. Ang laki, ang laki, ang laki. <laughs> Grabe, ang laki. Oops, oops. May mamaw talaga.
Mamaw.
Ayun na, Nel! Utay! <laughs> Kung kailan pa uwi na, bumigay pa.
Dalawa.
Shit! Mamaya, dito muna. Uy! Dito, dito.
Yan yan, sino yung batik? Sino ito?
Ayun na. Yun, dali ka, bebe. Dali ka, bebe. Ay, ito, uy, nagsuri-suri pa. Oh, laki niyan. Uy! Tulo kilo pa. Mamaw uli. Grabe, ito, naglabasan na yung mga mamaw galing dito sa ilalim. Ay na! Papa! Ay, kanina yan?
Kay Papa yan, kay Papa.
Sa'yo na, Papa! Butang eh! <laughs>
Nakatingin ako kay Nilo.
Sayang, tinakbo na eh.
Sali ka sa floater, nagtigil eh.
Oops! Diyan lang kami ah.
Ah? Eyes on the board kasi.
Tingin ako sa isda ni Gumalaw na pala.
Laki. Dali nyo ng babaran nyo dito.
Ah, may, may ice cream pala.
Hindi mo, dyan lang si Genesis ha, mga bag natin dyan.
May lupa yung pag...
Dadala ko pa naman mga...
Upuan siya.
You know? Korpo. Ito. Ayun na! Ay! Puta, mamaw na naman. Lolo! Grabe naman yan, puro mamaw. Talaga naman. Sus, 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 sus.
Mga asar oh.
Okay, tama.
Di wow.
Grabe, lalaki.
Papa, hilahin mo nga dyan.
Papa, anong oras na?
Quarter to ten.
Ay, last nito.
Hindi na makakahuli ng malaki niyan.
Bakit? Meron pa yan.
Sunday ka.
Meron pa. Meron pa yan. Yung katulad yan, oh. Oh, oh.
Ano, U S A, U S A! Putang ina, U S A! <laughs>
Venezuela yun.
Akin to ah, may digol ako dito.
Ayan, closing time na tayo. Sila maiwan muna. Medyo... Ayan na, may kalaban na naman. Closing time, pinapatulo muna natin tubig. Ang huli alas diyes, ang huli natin two, four, six, seven. Isang plapla. Uy, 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 putsa. Ah! Uy, dumadami na. Uy, shout out sa lahat. Thank you so much. Pero meron pa kasing pain eh. Dito sa butas. May pain pa yun. Kasi laki kanilo. Plapla na rin yun eh. No? Dito rin yun eh. First time, sabi ko, first time mo nakadali ng plapla.
Dali ng malaki si parang puto nito.
Pero hindi plapla.